Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Uy, buko. Kuya, pabili.
Ilan?
Isa, isa.
<laughs> Ang dami namang sabaw yan.
Di ba naman sinabi pwede mo na pagligo yung buko mo?
Pwede panligo.
Baka may shampoo ka pa dyan! Isa pa nga.
Ang pangbanlaw. Ha. Nagtataka siya. Nagkaintindihan. Sumagot din.
Bet, bet, bet. Lalo panglasa ba? Ako pala lalo rin, takto magtimpla rin. Lalo kay ako ba?
Wala raw siyang panlasa.
Baka oh, ikaw na nagluto, niya ako pa yung timplahon.
Wala kay Lalo panlasa ba? Ako kog tabang mo parat.
Tabang man.
Tabang?
Tabang.
Duay kasi mi ikaw tiwas sa timpla.
Kulang daw sa alat.
Wa ko kakuas panglasa ba?
Bantog ra tabang. Tsinelas niya eh.
เป็นไร แค่ลืมรหัส ปลดล็อกไม่ได้
Ah. Aba.
ปลดล็อกไม่ได้
Ayaw. Hindi mabuksan.
กินไง ล่ะทีนี้
Baka kailangan ng unlock code dyan, idol. <laughs> Paano nyo ngayon makakain yan? <laughs>
ช่วยด้วย
Naiyak na si ate sa gutom eh. Kap, anong kaibahan ng panot sa kalbo?
Kap, anong kaibahan ng panot sa kalbo?
<laughs> Ayos na tanong na yan.
Ito, seryoso tong tanong.
Sige nga.
Ano ang kaibahan ng panot sa kalbo?
Oo.
Alam mo kapatid, ang panot, may buhok pa dito yan, di ba?
Bola lang yan.
Kung tawagin, shaggy.
Shaggy.
Ang kalbo, ganito, walang buhok.
Shaggy boo.
Hindi totoo yan.
O di, ang laki ng pinagkaiba.
Ah.
Iba ang panot, iba ang kalbo.
Ayan palang pinagkaiba.
Di ba? Kaya magkaiba yan. Okay?
May bagong kaalaman. Galing kay Kap.
Nakakainis lang na may nagsasabi sa'yo na sa tuwing sumasapit yung bagong taon, sasabihan ka ng kailangan mo nang magbago. Samantalang pag birthday mo, sasabihan ka ng wag na wag kang magbabago.
Huwag magbago.
Ano yun?
Oo nga naman ano. <laughs>
Nagkaon ka na, love?
<laughs> Parody.
Sorry gid kay saba gid sila ba.
Gayang-gaya.
I miss you.
Medyo kahawig niya rin eh. Yung original.
Mwah.
Ay, nako. Ang saya naman. Baka nagmamadali ah. Ah.
I don't want peace.
<laughs> Naka solid yellow lane.
I want problems always.
Mag-overtake. Ayan, tuloy na pala mo. Ayan na, wala na. Pinagpilitan eh. Meron pa pala. Ah. Tanggong yun ang kadara. Ah. Ayun na.
Una eternidad más tarde.
<laughs> Ah. Matatagalan ka lalo dyan. Lumabas na yung isa eh, para sure ball. Ah. Aba! Ginalaw yung kamay niya pero mukhang maubos niya yung laman. Galing naman ang teknik niya. Ayos ah.
No, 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 no.
Ah. <laughs> Okay. Nakarami si Idol. <laughs>
The Bluetooth device is connected successfully.
Teknikan lang yan.
I want problems always.
Dami nga.
Wow naman! Wow! Wow!
Ilang palya. Siya rin. Palyado. Ay, naku, baka walang gasolina. <laughs> Yung lumaki kang walang tatay.
Lumaki kang walang tatay!
<laughs> Itong galing.
Ni apay ngay.
Proud eh.
Ni kakaasi ka mo. Apay nga taduduwa mo nga kamatis ta ulam mo. Kasinsingkaw.
Ang kwarta. Naman panuntok pa.
Ada asin na. Tata, ay, nakakaasi mo latan.
<laughs>
Apay duduwa mo nga kamatis.
Ba't daw dadalawang kamatis lang yung ulam niya? Kawawa naman.
Nyamutan ay tirigat tibiyag datoy kasinsing ko. Naguray ka man ta. Ilaan ka.
Awa siya.
Ilaan ka, kakaasi ka mo. Ni atoy ni diti si Dam.
Yan. Bigyan na siya ng ulam.
Maglaki din ta. Nakumalukong pa yan. Sa sabaw na siguro hata.
One.
Mga tapon, maka may sabaw daw.
Kakaasi ka man apay duduwa mo kami.
Kamatis mo lahat!
Aka, at least nagado. Ni, oo.
Jesus, marami yan. <laughs>
Tanong kakakaasi nga duduwa sidsidaon nga kamatis.
Please, order here.
Good morning. Welcome po sa Jollibee Drive-Thru.
May spaghetti kayo tsaka chicken joy?
Yes po, sir.
Meron din kami, birthday ko kasi.
Ang lakas ng trip. Okay lang ba yung ganyan?
Ma'am, pang-inom ba to panghugas? Maghugas kasi sana kamay.
Pang-inom po. Pero pwede na rin kung gusto niyo.
Pang-inom.
Pang-inom.
Inom mo muna, tsaka ka ihugas.
Ah, ganun.
Opo, kasi pang-inom po.
Pag ininom ko to, siyempre mawawala.
Hindi, sa bibig mo lang. Ipunin mo lang. Tsaka mo siya panghugas. Yan. Bakit?
Ah, ganun, nainom ko. Wala,
Pinanghugas mo. Ano ba gusto mong gawin?
Ah, nalito.
Inom ka.
Ang cute naman ni nanay. Ah, nahimik eh. Pinagtripan.
Calma, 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 calma.
May sutil talaga mga kasama eh, no? <laughs>
Aí, ó, as duas ainda por cima. Aí já era. Perdeu as duas.
Kawawa naman.